Today's video mga kajuit ay magluluto naman ako ng sambal pinakbet. So ayan yung mga gulay na ating gagamitin. Ayan, palaya tayo dyan, siling haba, sitaw, kamatis, sibuyas, bawang at luya. At siyempre meron tayong kalabasa. Tara, simulan na natin yung pagluluto. Pagsasama-samahin ko lang mga kajuit yung mga gulay. Ayan. Malinis tong kamay ko mga kajuit dahil naghugas na ako at sinabunan ko. Ayan, pagsasama-samahin lang yung gulay dito. Unahin natin yung matagal maluto gaya ng kalabasa, itong sitaw, at ampalaya. Ayan, pababaw ko lang tong talong at okra mga kajuit. Ito yung madaling maluto. Saka tong siling haba. Saka ko lang lalagyan ng sahog. Ito, yung beef, ginisa ko na to. Ayan, lalagay din tayo ng hipon. Special tong pinakbet ko mga kajuit. Siyempre maglalagay din tayo ng bagoong. Tatansyahin ko na lang yung dami. Ayan, saka lang natin isasalang mga kajuit. Lagyan lang din natin ng kaunting tubig mga kajuit. Ayan, mga 10 minuto nating lutuin. So, ganito lang yung paghalo-halo dyan mga kajuit.
Diyan, ayan mga kajuit, luto na ang ating special na pinakbet. Yummy!